Yung una kong asawa, wag na yon. Ito eh, nanay ni Inday yon, medyo uh, problema tayo. Alam mo yung, yung, yung nanay ba ni Inday? Tisayan. Tapos nakita ko yan sa eroplano, stewardess eh. So, pag ano ko, hinanap ko kung saan yung bahay. Doon sa Monteverde, doon sa Davao, pasok ako sa mga bahay-bahay doon, nakita ko ang gaga. Nagalaba. Sabi ko, puta, maganda ito ah. Tapos sa hagdanan ako sa kabilang, sabi ko, Miss, labandera ka? Ewan ko kung sino taga Davao dito. Yung, yung hagdanan nila, may, nung, nung nahalata ng nanay, si Puring, mother-in-law ko, inilipat yung aso doon sa hagdanan. Tang ina, hindi ako makaakyat. Uh, kaya, ah, eh, hiningi mo eh. Ano lang yan yung, uh, ano tawag yan, pukpok sa Bisaya. Balutin mo ng karne, tapon mo doon. Ah, dalawang araw, ang aso nila, kakakakaka. Dalawang araw na ako na. Nung namatay, kaya, yun. Ito naman si Elizabeth, ang haba ng istorya. Pero basta tinanan ko.